Maayad na aldaw mga kastorya, nandito tayo ngayon sa Mount Capistrano. Hindi lang ito tanyag na hiking destination, ito rin ay banal na lugar sa mga deboto. Sa daan paakyat, makikita natin ang labing apat na istasyon ng cross. Puntahan natin ito ngayon. Ta!
Sa katahimikan ng ating puso, tayo'y lumalakad sa landas ng pag-ibig at sakripisyo. Ang daan ng cross ay isang banal na paninilay sa huling yugto ng buhay ni Hesus. Mula sa kanyang pagkukundina hanggang sa kanyang libing. Sa bawat istasyon, ating nadarama ang lalim ng kanyang pag-ibig na walang kapantay.
Ito ang first station. Si Hesus ay hinatulan ng kamatayan.
Si Hesus ay hinatulan ni Pilato na mamamatay sa cross.
Ito na ang pangalawang istasyon. Pinapasan ni Hesus ang kanyang cross.
Tinanggap ni Hesus ang mabigat na cross bilang tanda ng kanyang pagsunod sa kalooban ng Ama.
Ito na yung pangatlo, unang pagkakadapa ni Hesus.
Sa bigat ng cross at pagod, si Hesus ay nadapa sa unang pagkakataon.
Ito na yung pang-apat, pagkikita ni Hesus at ng kanyang ina.
Nagtagpo ang mga mata ni Maria at Hesus, puno ng sakit at pag-unawa.
Ito na yung panglima, tinutulungan ni Simon ng Cirene si Hesus.
Pinilit ni Simon na tulungan si Hesus sa pagdala ng cross.
Pang-anim, pinunasan ni Veronica ang mukha ni Hesus.
Isang babae ang lumapit at pinunasan ang mukha ni Hesus na naiwan ng kanyang banal na anyo.
Ang pangpito, ikalawang pagkakadapa ni Hesus.
Muling nadapa si Hesus sa gitna ng kanyang paglalakbay.
Ang pangwalo, pagkikita ni Hesus sa mga babae ng Jerusalem.
Hinimok ni Hesus ang mga babae na huwag siyang iyakan, kundi ang kanilang sarili at mga anak.
Ang pangsiyam, ang ikatlong pagkakadapa ni Hesus.
Sa kabila ng matinding hirap, si Hesus ay napadapa sa ikatlong pagkakataon.
Ang pangsampo, hinubaran si Hesus ng kanyang kasuotan. Inilisan si Hesus ng kanyang kasuotan na lalong nagpahiya sa kanya.
Ang ikalabing isa, ipinako si Hesus sa krus.
Ipinako si Hesus sa krus, tinanggap ang matinding sakit para sa ating kaligtasan.
Ang ikalabing dalawa, namatay si Hesus.
Sa huling hininga, isinuko ni Hesus ang kanyang espiritu sa Ama.
Ikalabing tatlo, inalis ang katawan ni Hesus mula sa cross.
Maingat na inalis ang katawan ni Hesus at ibinigay sa kanyang ina.
Ang ikalabing apat na istasyon, inilibing si Hesus.
Inilagay si Hesus sa libingan, isang lugar ng pahinga at pag-asa sa muling pagkabuhay.
Sa ating pagninilay sa daan ng krus, naway napalalim natin ang ating pananampalataya at pag-uunawa sa walang hanggang pag-ibig ni Hesus.
Ang sakripisyo ni Hesus ay paanyaya sa atin na mamumuhay na may kababaang loob, pag-ibig at pag-asa. Sa bawat hakbang, tayo tinatawag na sumusunod sa kanyang mga yapak.
Carlitz Stories po. Salamat pungkay sa pag-uban.